Ipahid mo ang cinnamon sa iyo pong kahilingan at magulat kayo sa unexpected na pera na darating sa iyo. Hindi lang maliit na halaga ang pwedeng dulot nito. Ito'y mag-attract ng sobrang laki na halaga na pera na ikagulat mo. Kaya kung gusto mo malaman ito, paano ito gawin, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paggawa nito. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe and hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga video. Gawin ito bago matulog sa gabi at ikagulat mo talaga guys ang swerteng dulot nito, no? Kailangan lang positive ka habang ginagawa mo po ito. Huwag kang mag-isip ng kontra sa ginawa mo. Kailangan i-attract mo kung anong wish mo dito. Guys, asahan po ninyo magkaroon kayo ng pera na talagang ikasorpresa mo. Kaya guys, pwede kang gagamit nito sa paraan na ito kung ikaw ay isang mananaya or nag-apply ka ng trabaho or gusto mong lumago ang iyong negosyo. So ngayon po guys, no, ito po ang mga dapat nating ihanda. So pula po na kandila. Ang pula kasi na kandila ay ito po para po ito sa kasaganaan at pera. And then kailangan natin puti na papel. Ayan, nakita niyo may ballpen po tayo. And then mayroon din po tayong ribbon. So ngayon po guys, ang ribbon naman ay isa din ito sa pinakamalakas mag-attract ng pera, yung pula po na ribbon. So ngayon, pag ready na ang lahat, kailangan kang magkaroon ng focus. So gawin mo ito yung tahimik na po. And then, kahit gabi mo siya gawin, bago kasi matulog sa gabi, bago ka matulog, gawa ka nito, kailangan po hindi na wala nang lalakad-lakad sa likod mo or wala nang disturbo or distraction. Guys, ang pag-manifest, kailangan magkaroon ka dito ng focus. Ulitin ko po guys, ang kandila na pula, maganda ito sa pampaswerte po. So ngayon, sindihan mo na and then ilagay mo na sa iyong harapan. So ngayon, pagkatapos mong nasindihan ang kandila, ang next na gagawin po ninyo, isulat dito po ng 8 beses ang iyong kahilingan. Guys, kasi pera po ang ating i-attract dito. So, susulat po tayo ng halaga ng pera kahit magkano ang gusto mong i-manifest dito. So, ayan. So, 8 beses mo po isulat ang halaga ng pera na yun po ang gusto mong matanggap nitong buwan na ito or sa darating po ng mga buwan. So, ngayon po, ulitin ko po, susulat po tayo ng halaga ng pera. So, ito po yung ating sample, 100,000, no? At huwag natin kalimutan talaga yung sign ng pera kung saan po kayo. So, piso sign kasi nasa Pilipinas tayo. So, ngayon po, ayan, ulit-ulitin mo pong isulat ng 8 beses ang iyo pong kahilingan. Ang halaga ng pera na iyo pong isinulat, 8 beses po siyang isulat, pabalik-balik po. Kailangan po guys, wag kang ma-distract or habang sinusulat mo po ito, kailangan po parang nakita mo na yung sarili mo na itong halaga ng pera na sinulat niyo po ay natanggap mo na. Parang tuwang-tuwa ka na kasi nakita mo na nga natanggap mo na yung pera. Guys, tuloy lamang yung pagsulat po. Kailangan pagsulat kasi mabilisan, hindi pwedeng bagal-bagal para mabilis Ma-attract or mabilis makuha mo yung 100,000 na yan. So, ayan, 8 beses. Ulitin ko po, 8 times po ninyong isulat yan. So, ayan, pababa po siya guys, no? So, 8 beses po. Kasi infinity po yan. So, ang susunod mong gagawin guys, ayan, kumuha po kayo ng cinnamon powder. Ang cinnamon powder, ito po ay isa sa pinakamalakas mag-attract ng pera. Kaya guys, ang iyo pong kahilingan, lagyan po ito ng cinnamon powder. Ayan, malapit na maubos yung cinnamon powder ko. Ayan. So, pagkatapos mong nalagay guys, yung cinnamon powder, ang gagawin ninyo po dito is scattered mo yan. Baga sa ano, kailangan matamaan lahat yung nakasulat dyan sa cinnamon powder. So, ayan, nakasulat na po tayo and then may cinnamon powder na. So, ang susunod po nating gagawin, ito po ay para lalo siyang mabisa or magkaroon po siya ng, magiging powerful po siya na request or kahilingan. So, isprayhan po natin ito ng perfume. Kahit anong perfume guys or cologne pwede. Spray mo lang sa iyo pong kahilingan na may cinnamon powder. So, ngayon po, pag na-sprayan yan, siyempre didikit po yung cinnamon powder doon sa papel. So, ngayon po, habang ginagawa mo po ito, continue po. Focus sa iyong wishes. Wala kang ibang iniisip sa oras na yan pag ito'y gawin mo. So ngayon, next po, tupiin na natin ang papel na ito. Tupiin natin. So, sa pagtupi po, kailangan po papasok po sa iyo. So, ayan. Kahit ano kaliit ang tupi niya guys, pwede yan. Pwede rin medyo malaki. So, depende na po sa inyo kung ano yung bit niyo or feeling niyo. So, ayan, tulayan lang siya guys. Ganyan. Yan po, natalian mo na ng pula na ribbon. So, ito po, kailangan mo po itong painitan po ng kandila. Yung kandila na sinindihan nyo po yung pulang kandila na sinindihan po ninyo, so painitan lamang ito guys. Kahit sandali lang, painitan siya. And then, pagkatapos mong napainitan po ito, hawakan mo sa kamay na kanan po, and then, yan. And then, mag-wish po kayo. Hilingin po ninyo na sa pamamagitan nito, ito po'y magkakatotoo. So, 100,000 pesos, darating ka sa akin. Ganyan po. So, 8 beses mo yan banggitin. Pagkatapos po guys, maramdaman mo talaga yung masarap na pakiramdam. At isipin niyo po yung wish ninyo, nakikita ninyo na nangyari na. And then, ganun din po yung parang naramdaman niyo po na parang natanggap mo na. Yun. I-feel niyo po na natanggap niyo yung pera. Para bang nakikita mo na yung sarili mo na nagkakatotoo po yan. Totoo po yan talaga yung manifestation, guys. Kailangan may focus ka. So, sa bandang huli po, I claim it. Again, 8 beses niyo banggitin po ito. And then, I claim it. I claim it. And then guys, pagkatapos po nito, ang gagawin ninyo po dito ay ilagay lamang po ito sa ilalim po ng iyong higaan.
Doon po sa ilalim ng iyong unan, i-overnight mo doon. And then pagkakinabukasan, kunin niyo po ito. Humarap ka sa may silangan. And then mag-wish ka uli. Hawakan mo po ito. And then ganun din ang hilingin po ninyo. Parang tinatawag niyo po ang halaga na yan na darating po sa inyo. Guys, focus po habang ginagawa ninyo ito. And then pagkatapos po, ilagay mo na ito sa iyo pong pitaka. Lagay mo lang sa pitaka kasi maliit naman to, magkakasya ito. And then wag mo na siyang buksan, hayaan mo lang siya dyan. So ayan guys, no, ito pong paraan na ito, isa po ito sa pinakamabisa po. Kung magkano yung isinulat ninyo dyan, asahan po ninyo na darating sa iyo yan. Magtiwala ka at maniwala ka na ito po'y magkakatotoo. At guys, pampaswerte sa mga mananaya po. At pwede mo rin itong mag-wish ka na manalo ka sa mga tinayaan mo. Pwede yung ganyan. Pero guys, ito po, ilagay sa iyo pong wallet. Huwag nang buksan. So ito, sa pamamagitan po nito, magdala po ito ng tuloy-tuloy na swerte sa inyo. No? At magulat po kayo sa resulta nito. Magtiwala po kayo sa pagkatapos mong nagawa ito. Ayan na, tuloy ang mga ordinary mong ginagawa. At ito po, magsipag ka lalo, sipag at tiyaga, manifestation, focus ka, positive things, and yan, asahan ninyo po yan, magkakatotoo po yan. One day, magulat ka na lang, yung wish mo, natupad na. So, ayan pa guys, no? Sana makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. At kung kayo man po guys na naghanap po ng negosyo, kasi mayroon akong online business, gusto ko pong i-share sa inyo. So, kung gusto ninyong matuto or magpaturo po, i-message lamang ninyo ako. Iiwan ko ang aking Facebook account dyan po sa description or doon po sa type, doon po sa may comment section, ipin ko po doon. So, Cecilia OMahony po ang ating Facebook account. Kaya guys, kung hindi po kayo makapag-add sa akin, pwede po kayo mag-comment doon sa mga videos ko na na-upload doon. So maraming salamat ulit guys. Lagi kayo mag-ingat at tandaan po ninyo, ang lahat ng mga bagay po ay talagang magiging positibo po yan kung ikaw ay positibo mag-isip. Kaya always think positive and then sipag at tiyaga at dasal na taimtim. Yan po, tiyak na kung ano man ang inyong mga pangarap, matupad po yan. Nga pala guys, pagkatapos nito guys, pag natanggap mo na yung pera na nakasulat dito, ang gagawin niyo po dito guys, sunugin mo na ito and then magpasalamat ka. Okay? Thank you so much again guys. God bless everyone. Bye-bye! Huwag kalimutan po, i-share ang ating video, share, like, and subscribe din po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Huwag kalimutan guys, ha? Thank you so much. Bye-bye!